Hello, good evening guys. So, mega love shoutout. Magandang gabi sa lahat. Ah, ito, magandang gabi sa lahat mga guys. Welcome welcome to my live. Welcome to my YouTube and TikTok channel. So, andito na po si Allan Chicharon T V, ang iyong lingkod. So, andito tayo para magbigay saya. Mag-aliwan tayo, magkwentuhan tayo. O maghanap ng ating mga mahal, minamahal. Pero may isa lang akong bilin, taga-bilin sa inyo guys, sa ating mga lalaki, babae, na kailangan kung maghanap tayo ng karelasyon is wala na tayong masagasaan pang ibang tao, wala tayong masaktan. <clears throat> Para dito sa social media is papasok, papasok ang lahat o welcome ang lahat para pumasok. Nasabi ng iba, walang seryoso sa TikTok. Welcome Miss Sungit. Hello Miss Sungit. Shout out sa'yo Miss Sungit. Carlos Cadalso. Marami pong nasasabi guys na wala pong seryoso sa TikTok. Yung iba, naghahanap ng panibagong karelasyon kahit hindi pa tapos ang kanilang relasyon sa ibang babae or lalaki. <clears throat> Kailangan tapusin nyo muna guys ang relasyon nyo sa isang relasyon nyo para hindi kayo babalikan. Tulad nung nangyari dito kagabi sa live ko, uh, mayroong naka yung ex niya pumunta dito sa live ko, nagmumura dahil nga yun, nanligaw na naman daw ang kanyang boyfriend or ex. <clears throat> Dapat kasi guys, dapat sa ating mga lalaki, tapusin muna natin ang closure ng relasyon natin bago tayo maghanap ng ibang karelasyon para hindi tayo masira. Kasiraan din natin kasi social media to eh. Papasok at papasok yung mga tao dito. Kaya welcome lahat ang welcome lahat dito. Papasok at papasok. Kaya malalaman at malalaman din yan. Eh lagi kayo ditong nakikita ng girlfriend mo o boyfriend mo sa live. So, malalaman niya yan. Kailangan tapusin muna natin ang relasyon bago tayo maghanap ng iba. Para hindi tayo makapanakit ng kapwa ng tao. Wala tayong masagasaan. <clears throat> uh, ako po ay isang balo.
Wala po akong asawa, single po ako. Tama ka, idol? Yes, idol. Kasi mayroon pong nag, ano sa akin, may nag-P M po sa akin, isang babae, dahil ang boyfriend niya is nakita niya dito sa live ko. May, may katoking na ibang bab-, ibang girl. So, nasaktan siya doon dahil hindi pa naman daw sila tapos. Bakit mayroon na siyang, may, parang mayroon na siyang nakikitang something sa kasamahan niya sa nandito sa live. Nandito kagabi sa live ko. So, kayong mga babae, bago kayo pumatol sa isang lalaki, kilalanin niyo muna kung anong klaseng pagkatao siya. Huwag yung patol kayo ng patol agad. Yo, nakita mo sa mukha niya, mabait, gwapo. Ayun, nandun na kayo agad. Oo na kayo agad. Bibigay niyo na ang matamis yung oo. Kasi gwapo, mayaman, may pera, pinangakuan kayo. Yun, yun ang nangyari. Di nyo alam, yung palang nangako na yun is may something pa pala. May something pa sa iba. Kailangan, kailangan mo nang yung kilalanin yung isang lalaki. Ako, halos one year na akong, ano, balo ako. Nagkaroon ako ng girlfriend. Nasa Saudi siya. One month lang kami. Natapos ang aming relasyon. Oo, oh, oo, aminin ko, iniyakan ko yon dahil nangako ako at ako, pag nangako ako, gusto ko matupad yung pangako na ginagawa, na sinasabi ko sa isang babae. Iniyakan ko yon kasi dahil nanghihinayang ako sa pinangako ko na hindi natupad. Nangako ko, gusto ko na matupad yung pangako ko sa kanya. Eh ngayon, nag-move on ako. Binalak niya ako, binalak ko rin siya. Nagpahinga ako ng mga dalawa o tatlong linggo, isang buwan. Nag-isip-isip ako. Ginawa ko sa kanya, ginawa ko siya bilang isang kaibigan. Yun. Kaibigan na lang kami ngayon. Na, oh, yun, ginawa ko sa kaibigan. Ngayon, nung naging kaibigan na kami, nag-usap kami ng maayos na wala na kami, tapos na ang relasyon namin. Oh. Kung magkaroon na siya ng panibago, gaya ng nakaraan, nagkaroon siya ng panibago, masaya ako, nagkaroon siya. Masaya na ako, hindi na ako nakialam. Hindi ko sinabihan kung, hindi ko rin sinabihan ang lalaki kung anong, anong meron sa babae na yan. Hindi ko sinasabi. Hinayaan kong matuklasan ng lalaki kung anong klaseng babae siya. Ganon ako. Ngayon, kung makakita man ako ng relasyon, Sana ganun din siya. Kasi ganun din ginawa ko sa kanya. Hindi ako nakialam sa relasyon niya. Ganun din ako. Eh, ngayon, yun nga, kagabi, may pumasok ditong, may pumasok dito na kaibigan ko sa live ko. Nakikita niya yung boyfriend niya na may kalandi ang iba or kausap na iba, masaya sila, may something, may something, may something man na, na ano niya, na-detect niya ang something na yun. Nag-P M ngayon sa akin kung may relasyon ba sila. Sabi ko, eh, hindi ko pa alam. Pero siyempre, pag sweet na yung, sweet na yung dalawa, alam na this. Sabi ko, sabi ko sa kanya, sabi ko sa babae, pag-usapan nilang mabuti, pag-usapan nilang maigi, baka naman way lang yun ng lalaki kung gaano mo siya kamahal na magsilos ka, na hindi ka malalaman yung ugali mo, na hindi ka magmura, hindi ka nakikialam sa live, live na may live, hindi mo minumura yung mga ano, malalaman yung ugali mo. Doon malalaman ng isang lalaki na mabuti kang, mabuti kang babae or lalaki na hindi ka ganun. Mabait naman yung, mabait naman yung babae. Kagabi nandito siya, nakita niya yung lalaki, hindi siya nakialam. Pero may isang babae dito na nakita niya yung lalaki, nakialam siya, nandito ang babae, umakyat siya, pinaakyat ko, nagmumura siya. So, inano ko siya, bali, binaba ko siya kasi nagmumura na siya. Hindi po maganda yon. Oh, shout out sa eleven million viewers. Shout out sa inyo guys. Hmm. Basta yun lang po ang ano ko po sa uh, billing ko po, payo ko po sa mga kapwa ko lalaki. Kung may karelasyon po kayo sa iba, tapusin nyo muna. Mag-usap kayo in a proper way. May closure kayo. Kailangan may closure kayo para pag umakyat man siya sa iba, makita ka niya, masaya din siya para sa'yo. Tulad ko, umakyat din ako sa live nung naging girlfriend ko, ex ko. O, may kausap siya lalaki doon, bali yun ang ligaw sa kanya. Masaya ako kasi masaya yung girlfriend ko. Yun ang tunay na pagmamahal. Hindi yung uh, sisiraan natin yung isang tao dahil nakarelasyon na natin, sisiraan pa natin. Huwag ganun, guys. Hayaan mo matuklasan ng babae o lalaki ang kanyang ugali.
Yun ang pumapayo ko sa mga kapwa ko lalaki na naghahanap din dito ng kanilang minamahal na sana, yun nga, tapusin nyo muna ang relasyon nyo kung mayroon man kayong karelasyon o may closure kayo sa breakup nyo. Kung mag-break kayo, kailangan may closure para mapaliwanag mo dun sa niligawan mo na ganito ganun. Yung niligawan mo, hindi siya magtaka na kung bakit ganun, may pumasok na ganito ganun. Ganun guys. At sa mga babae naman guys, papayo ko lang din sa mga babae na dapat kilalanin nyo muna yung tao. Minsan nyo lang nakita, minsan nyo lang na ano, na, naramdaman nyo lang na nakita nyo na pogi, maliwalas yung mukha, malinis. Oh, may may pagtingin sa inyo, so bigay na kayo agad. Ibibigay nyo na yung oo nyo. Ako lang kami. Ang uh, ibig sabihin ng sport, kung makakita man ako o makakita man siya, walang magagalit, di ba? Walang masasaktan kasi sport lang kami. Friend pa rin lang kami. Friend lang. Ganun lang. <clears throat> Invite Puerto Princesa to join live again. So yan guys, oh, wala pa dito yung inantay ko guys. Para sa kanya itong sinasabihin ko sana. Para sa kanya po sana yung sabihin ko na kilalanin nyo muna ang isang lalaki bago nyo <clears throat> bago nyo sagutin o bago nyo ibigay ang tiwala sa isang lalaki, kilalanin nyo muna. <clears throat> Ikaw at ako, so shout out sa iyo, uh, Arcila, Theodore, Teodoro, big love shout out. Uh, Tapat Magmahal, shout out sa iyo. Uh, G- Ate Gina, one four three, thank you for coming. Salamat pala sa ano mo, Ate Gina. Salamat po sa tulong mo. Ngayon, yung motor ko is napalitan ko na siya ng bagong gulong. Salamat sa suporta mo, Ate Gina. Maraming salamat po. Laking tulong po talaga sa naitulong mo sa akin. Laking pasalamat ko, laking pasalamat ko talaga. Nagkaroon ako ng isang kaibigan na katulad nyo na simula pa nineteen ninety-nine, magkaibigan tayo hanggang ngayon, hindi nyo pa rin ako iniwan. Kilala nyo pa rin ako at kilala